Hello guys! Good morning! For today's vlog, ayan na. Alam nyo naman guys, di ba? Ah, ah, mahilig akong mag-pray, mahilig akong ah, magsindi ng candle. Ngayon, meron akong ah, binibili na candle, medyo very expensive ng konti. So, yung maliliit lang na ganyan, ilalagay ko sa altar. Alam niyo na mahilig ako maglagay ng candle sa altar pag nagpe-pray. So, ah, anim na piraso lang yon, mga nasa ah, kulang-kulang sa eighty pesos. So, pag ginamit mo yon, yung dalawa, baka ilang oras lang, wala na. So, everyday, everyday nagsisen-, nagsisindi ako ng kandila. <laughs> Ngayon, ah, meron akong ah, nakita ngayon na ah, pwede nating gawin pang, pang remedyo or pwedeng pwede din sa mga walang ilaw, mga walang kuryente, yung, ah, yung lampara ba kung tawagin nila sa Tagalog. Pero sa amin, sa Kapampangan, ah, ano bang tawag sa Kapampangan nito? <laughs> Ay, mga Kapampangan dyan. Oh, paritan. Ayun, naalala ko, paritan sa Kapampangan, lampara sa Tagalog. So, ayan, naisipan ko ngayon na gumawa ng ah, sariling lampara at para medyo makamenos sa kandila dahil ah, ah, need natin, no, magsindi ng candle every time we pray, ano? Ayan guys, ah, ah, kapag nagpe-pray po tayo ay kailangan meron tayong nakasinding candle or ah, light sa ating altar para ah, answered prayer po ang ating ah, ah, idinadasal, no? Ayan, kailangan na uh, lagi din tayong nagsisindi ng kandila at ayan ay magiging gabay at protection po natin. At lalong-lalo na ang ating mga mahal sa buhay na ah, nauna na o pumanaw na ay ah, every time na pinagdadasal natin sila ay kailangan nagsisindi ng kandila para kung nasaan man sila, ah, naiilawan yung kanilang mga dinadaanan. So, <laughs> ayan, mahaba na yung aking vlog. So, ito ay ah, gagawin natin ngayon. Ayan, ah, subukan natin at gawin nyo rin sa inyong mga bahay. O, di ba? Tignan natin kung magiging, ah, <laughs> magiging, ah, ah, totoo ang aking <laughs> vlog na to. So, ayan, gagamit ako dito ng bigas, guys. Ayan yung bigas natin, no? Kuha tayo, depende na lang siguro kung gaano kataas ang inyong baso. Ayan, kailangan meron tayo isang basong malinaw at makapal, no? Ayan, lagyan natin ng bigas. And then, guys, ayan, water. Lagay tayong water. So, ayan. Siyempre, yung bigas natin, lalagyan natin ng water. At next, cooking oil.
So, ayan. Kailangan umibabaw ang ating cooking oil. Ayan. Tingnan natin ngayon guys kung ito ay magiging epektibo sa ating mga bahay-bahay. So, next guys. Siyempre, meron tayong cotton buds, di ba? Yung cotton buds natin, putulin natin sa pinakailalim. Ayan. And then, ang gagawin lang natin guys, ito ang ating magiging parang, uh, ano siya, uh, siya yung ating magiging uh, uh, sindihan, no? So, ayan. Try na natin guys ang ating uh, <laughs> uh, natutunan at uh, imbento na rin. <clears throat> Oo, diba? So, itusok lang natin yan sa gitna. And then, sindihan natin yung ating cotton buds. Tingnan natin kung magiging epektibo. Ayan. O, diba guys? Alam nyo ba, ito ay tatagal ng matagal. So, nakamenos na ako ng aking candle lighting sa aking mga altars. Kasi every time po na ako yung nagpe-pray, meron akong candle. So, medyo makakatipid ng bahagya sa aking ano. Hindi ko naman tinitipid si God, pero kung makakagawa tayo ng alternatibo, kung tawagin, di ba? At uh, pangmatagalan, o di ba, nang uh, hindi ka masyadong uh, gumagasta sa kandila. Ayan. So, ayan. Sana ay uh, nagustuhan ninyo at may uh, napulot kayong bahagya sa akin, guys. Sa aking uh, pagbablog ngayon na paritan or lampara. Oh, ayan. Guys, thank you for watching. Follow for more. I love you guys. See you on my next vlog. And ayan. Ayan yung mga candle ko, guys. Oh. <clears throat> Ayun pa yung isa dun. Oh. Ayun pa po yung isa doon. Ayan, tatagal po yan, guys. Matagal na matagal. <clears throat> Ayan yung isa ko. Yan yung aking sa altar. Oh. Diba? <laughs> Thank you guys for watching. Love you. See you on my next vlog.